Uh, ang ating gagawin ngayon ay gagawa tayo ng antibacterial soap. Ganito, activated bamboo, bamboo charcoal soap. So ito po siya guys. She smells good. So ang ang kagandahan dito, no chemical, no side effect, it's pure natural. Real antibacterial soap. Okay? Ito yung coconut oil, three kilograms. Ito po yung palm oil. Mag-measure tayo ngayon ng three thousand thirty-six grams. Coconut oil. Palm oil and coconut oil mixture. Ngayon ay ang pangatlo nating sangkap na oil, ang olive oil. Kaso lang wala tayong olive oil kaya canola oil ang ating ginamit. Ito yung canola oil. Ito yung substitute natin sa olive oil. Para mas mabula, nagdagdag pa tayo ng four hundred sixty grams na castor oil. Ating gagawin ngayon ay ang magawa tayo ng activated bamboo charcoal. Uh, kagandahan dito, all natural. So, ito una, i-mix natin yung mga oil. Mix natin ngayon ya guys yung ating uh, sodium hydroxide.
Yung salt, activated bamboo charcoal, and our fragrance, essential oil with white clay. Guys, yung essential oil natin with clay, ito yung fragrance natin, yung magpapabango. Essential oil yan. Yung activated bamboo charcoal, seventy grams. Yung salt para pampatigas. Dagdag siya sa pagpatigas ng sabon. So guys, after twenty-four hours, ito na po yung ginawa natin na uh, activated bamboo charcoal soap. Ang gagawin po natin ngayon ay atin po siyang i-unmold. So, ang gamit po natin ay uh, traditional wood mold. So,
Pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Uh, kukuha tayo ngayon ng isang piraso dito. Subukan natin ngayon doon sa gripo. Tingnan natin kung bubula ba ito. Baka hindi ito bubula. Palpak yung sabon natin. Yes. Subukan natin guys. Sundan niyo ako dito guys. So ito yung gripo. Subukan natin kung bubula ba itong ginawa nating sabon. Okay. So guys, ito na. Gumawa tayo. Uh, bubula ba ito? Actually, cured po, cured pa ito ng uh, six weeks bago ito magamit. Pero sa ngayon, subukan natin kung bubula ba. So yan guys. Gumawa na tayo. Ayan, mabula po siya guys. Kita niyo po. Mabulang mabula po yan. Lalo na po ma after six weeks, mabulang mabula po ito. So, okay yung nagawa nating activated bamboo charcoal soap.